Yo, what is up mga idol? So ngayon mga idol, samahan nyo kami mga idol, no? So pupunta kami sa somewhere down the road mga idol. So bibili kami ng ano, kakain kami ng siomai mga idol. Malapit lang sa amin sa may Punta. So yun, siyempre kasama ko pa yung aking ano, anak, Daniel. So yun, kakain kami ng ano mga idol, siomai. So tingnan natin kung meron pa. Kung wala na, mag-burger na lang tayo. Okay, let's go. So ngayon mga idol, nandito na kami mga idol, no? So yun mga idol, oh, kung makikita nyo. So yun. Yun. Yan. So pupunta natin mga idol. So mga idol, time check nga pala mga idol is 12:30 na yata ngayon mga idol. So yun. Siyempre, parang hindi scripted mga idol, no? So naka-order na pala kami mga idol. So yun. So dyan mga idol, nag-order na kami ng siomai. So nag-order kami ng tag to 20 mga idol. So apat na piraso mga idol. Tapos yan si idol, no, shoutout ni idol. So nag-voice over lang ako dito mga idol kasi nagpa-music kasi si idol eh, baka makapiright tayo. So yun, kaya yan, nag-order tayo. So napakasarap nito nga siomai mga idol. Ang kagandahan diyan mga idol kasi nga medyo mura at syempre napakasarap ng siomai ni idol, no. So sa halagang 20 pesos may apat na piraso ka na mga idol. Tapos yung sauce, grabe mga idol, napakasarap ng sauce. At syempre kung taga Cebu ka mga idol, so malapit lang siya dito sa may Punta. So sa may bandang ano, dito nga Cebu City, Punta. So walang ibang punta diyan. <laughs> Siyempre yung mukha natin dyan mga idol is parang gutom na gutom na talaga ako. Yung anak ko mga idol, oh, napakalakas kumain mga idol. <laughs> Siyempre try natin yung napakasarap ng siomai mga idol. So napakasarap talaga mga idol. Kung matitikman lang ninyo mga idol, sa halagang 20 pesos may apat na piraso ka na. O, diba? Paulit-ulit mga idol. So, yun. Siyempre, yung naubos ko dito ano mga idol, siguro nasa mga lima lang na ano, puso. Sa tawag pa namin dito sa Cebu is puso. Sa Manila, ano yan eh, parang hanging rice, ay in English pala. Hanging rice, sakto ba? Hanging rice. So, yun mga idol. Siyempre, napaka, you know, at siyempre napaka ano pa ng sili niya, napaka tawag nito, napaka anghang mga idol. You know, kaya yung naubos lang dyan is lima lang siguro, you know. Oh, talagang nabusog ako dyan mga idol, you know.
Grabe. At hindi ko rin alam mga idol kung meron bang siomai na mura dyan sa Manila or sa labas dito sa Cebu. Kasi sa Cebu mga idol, meron tag 3 pesos yung isa, may 5 pesos. At siyempre may special din mga idol. Ewan ko lang dyan sa ibang lugar. Pero sa amin, ang dami mga idol at napakasarap pa mga idol. Tapos yun, siyempre, patapos na tayo dyan. At ito na yung final result. Ay, hindi pa pala ako natapos mga idol. So yun, oh, yun yung puso mga idol. Tingnan nyo yung ano mga idol, yung sauce. Napakadaming sili mga idol. Napakasarap niya mga idol. Kahit yung sauce lang mga idol, pwede nang iulam. Ang kagandahan dito sa amin mga idol is ano lang, 24 hours talaga yung ang nagtitinda ng mga ganito sa amin, no? So 24 hours, anytime, anywhere. So yan yung kagandahan sa amin, no? Na talagang kapag nagutom ka ay talagang kahit saan pwede ka nang pumunta, no? So yun mga idol, yung naubos namin mga idol. So 15 yung puso na ito, parang ganito mga idol. Puso. So 15 nito mga idol. 15 pieces. Tapos yung siomai namin is ano lang, siguro mga worth 50 pesos. 30 sa anak ko, tapos sa akin 20. So yun, konti lang naman. Pero ano natin mga idol kung magkano ang mababayaran natin mga idol. Boss, pila gani atong kondol? Baka makapirate tayo mga idol sa sounds mga idol. <laughs> Dol, how much dol?
Pila ka puso?
15.
15, 75.
Nga puso kay ang siomai kay pila mo ah? 30 og 20 og 20 putos.
75. O siomai na po.
65 o balik 70?
Kay 20 20 plus 2.
Oh. Oh.
Po.
Oh.
Po ra.
Ang putos di ay.
Tama putos ka.
O 20.
70. Sa ka drinks.
Oh.
165.
So mga idol, yon yung aming mababayaran is 165. So sulit kayo mga idol. Sulit na sulit, 165, busog na busog mga idol. So yung mga taga Cebu nga pala dito mga idol, no. So nandito lang to sa Punta Prin ay, sa tawag idol? Punta, no. So Punta Princesa mga idol. Dili lang ni mga idol. Yes. So mga idol, start siya magtinda mga idol is alas 4, idol.
7:30 to 2 a.m.
7:30? 7:30 mga idol ng gabi hanggang sa 2 a.m. ng madaling araw mga idol. So yon. Lami kaayo mga idol. So, sobrang sarap.
Shout out ni Idol.
Siomai Boys.
Siomai boy. <laughs> So yun, hanggang dito lang yung video natin mga idol. At siyempre kung umabot ka hanggang dito mga idol, siyempre don't forget to like. Yun. Yun na rin. Follow na rin and siyempre at subscribe siyempre sa YouTube natin to mga idol, i-upload. So yun, God bless. Peace out.
Models popping bottles.